Kuya, umuwi ka na. Miss na miss ka na mga anak mo. Maawa ka naman. At sana yung kumuha sa kapatid ko, sana ibalik niyo na yung kapatid ko sa amin.
Nananawagan po ako sa asawa ko nawawala. Baka po may makakita po sa kanya. Gawa naman po yung hipag ko. 5 buwan na po nawawala. Nahirapan na nga po kami. Sana umuwi na nga po siya kung buhay siya. O kaya kung wala na siya, sana umuwi po siya sa amin. Makita namin siya.
Kung babalik siya sa atin, sana kumpleto na tayo pag bumalik siya. Sana wag mo ko pababayaan.
Ano ang pinakagusto mong unang darating? Cellphone, TV, o wheelchair?
Ang hiling ko po, umuwi na po yung kuya ko. Wala na po akong hiling. Umuwi lang yung kapatid ko.
Ba kayong alam nakagalit niya?
Wala naman po, sir.
Baka naman ano, nagbakasyon lang.
Sana nga po, nagbakasyon at uwi na.
Oo.
Walang padala.
Oo. Ano pangalan asawa mo?
Oliver. Oliver Olano.
Manawagan ka, ma'am.
Ay, baka po ano, yung, nahiya po kami.
Sige lang po.
Kasi po, 5 buwan na po nawawala.
Oh, yes, ma'am. Baka sakali makakilala. Or baka sakali maparinggan niya to.
Nananawagan po ako sa asawa ko nawawala. Baka po may makakita po sa kanya. Gawa naman po yung hipag ko. Mga anak ko po. Sana po umuwi na po siya. 5 buwan na po nawawala. Yun po.
Kung sakaling nakikinig siya, sabihan, kausapin mo.
Yun nga po. Sakaling nakikinig po siya, Oliver, umuwi ka na, alang-alang sa mga anak mo. Sa kapatid mo, nalumpo. Nahirapan na nga po kami sa pang-araw-araw namin. Yun po. Sana umuwi na nga po siya kung buhay siya. O kaya kung wala na siya, sana umuwi po siya sa amin. Makita namin siya. Yun po. Hirap po ng buhay namin yun.
Anong hanap buhay niyo nung nandito pa yung asawa niyo?
Ano po, nagkukwari po yun. Dalawang ano po yung binabantayan niya. Yun po, nakakaraos naman po kami sa pang-araw-araw na nandito siya. Ngayon po, talaga pong mahirap. Kung nasaan po siya, nasaan po man siya, sana umuwi na po siya dito sa amin kung nasaan po siya.
Kaya pala, paglapag namin doon kanina, tinitignan yung sasakyan namin. Si ate na isa, tinitignan niya yung plate number agad.
Minsan po may nag-aabang po dyan sa may labas, di po namin alam kung sino. Yan po yung kapatid niya, yung po.
Alumpo. Ano pangalan niya?
Bernadette po.
Ate Bernadette, hello? Ay, makakausap na. Kumusta ka dyan?
Mabuti po. Ito po malungkot kasi wala po yung kapatid ko.
Pwedeng tumabi, Bernadette?
Opo.
Dito ka, ate. Tabi tayo. Ayan. Kumusta si Bernadette?
Mabuti po. Ito po malungkot kasi wala po yung kapatid ko. Sana po kung napapanood niya po to, kuya, umuwi ka na. Miss na miss ka na mga anak mo. Maawa ka naman. At sana yung kumuha sa kapatid ko, sana ibalik niyo na yung kapatid ko sa amin. Mahirap po na walang kapatid. Mahirap po na walang nag-aaruga sa amin. Naalalay sa akin bilang kapatid. Di ba sa po, dadalawa lang po kami magkapatid.
Asaan ang mama at papa mo?
Wala na rin po. Patay na, patay na po. Parehas.
Patay na sila parehas.
Opo.
Ilang taon ka na, ate?
22 po.
22.
Hindi po, magte-30 na po yun.
Ay, magte-30 na siya.
Opo.
Since birth po yan?
Opo. Maliit pa po siya.
Okay. Paano yan? Wala na nagsusupport sa kanya, kayo na lang po.
Opo.
Ilang taon na po yung anak niya?
Yung ano po, tatlo po sila.
Yung,
Yung panganay po, ano po, 15. Yung sumunod po, 14.
ta-
Yung bunso po, 12.
ikaw ate, kumusta ka dyan? Okay ka lang ba dyan?
Opo.
Dito ka lang? Di ka nakakaalis?
Hindi po. Kasi po nasira yung wheelchair ko po.
Wheelchair. Pag may wheelchair ka, nakakagala ka.
Opo.
Hanggang saan ang inaabot ng gala mo, eh, malayo itong kalsada.
Hindi po, tinutulak ko naman.
Ah,
Sa ano niya po, yung sa pamangkin niya, dalaga po, dalaga.
gusto mong maglabas-labas.
Opo.
Gusto mong magkaroon ng wheelchair?
Opo.
Ano yun? Maliliit yung paa niya?
Opo. Maliit pa po yun, hindi po.
Namimiss mo na yung kuya mo.
Opo. Palibasa po, dadalawa lang po kami. Ako po bunso.
Mm. Ilang taon na yung kuya mo?
Ano po, 39.
39.
Opo.
Ikaw 30.
Opo. Magte-30 na po nitong October.
Nalulungkot ka, wala yung kuya mo.
Opo.
Mag-pray ka lang. Nananalangin ka ba?
Opo. Yun na po ginagawa namin.
Lagi kayo nagpe-pray.
Opo.
Mm.
Hindi namin inakala, mga kababayan, mga kabarangay. Paghinto lang namin doon, nagtanong lang kami. At ito, <clears throat> na sabi nila yung pamilyang ito, yung si Ate Bernadette na lumpo daw. Kaya ito pinuntahan namin dito, bukod sa ganitong sitwasyon, ay pati pala ang kanyang kuya ay nawawala. Kaya yun ang hiling ng pamilyang ito na sana bumalik na yung kanilang kuya kung saan man ikaw nagpunta, kuya, sana bumalik ka na alang-alang sa kapatid mo dahil ikaw yung inaasahan ni Bernadette, no Bernadette?
Opo.
Pero okay naman, yun lang ang sakit mo, yung hindi ka makapaglakad.
Opo, yun lang po. Yun lang.
Malakas naman kumain.
Opo.
Napag-aral ka naman.
Grade, ano lang po, grade 1. Ay, kinder lang po.
Ay, kinder lang. Pero marunong ka na magsulat, magbasa.
Opo. Basa po, konti lang. Pero pagsusulat po, konti lang din po pagsusulat. Kasi po, hindi.
Paano yung pagkain mo dito araw-araw?
Sila Troy na lang po, yung hipag ko po, yung kasama ko po lagi.
Si ate, napakabait ng ate mo.
Opo.
No?
Opo.
Hindi ka pinapabayaan. Init nitong bahay mo, mababa kasi yung bubong, no?
Opo, pabagsak na nga po eh.
Ah, pabagsak na. Mm-mm. Hindi, mula nung nawala yung kuya mo, hindi ka nakakaalis dito.
Hindi na po.
Nag-lunch ka na ba?
Opo, katatapos lang po namin.
Very good. Basta huwag ka lang mawala ng pag-asa, ha?
Opo.
Laban lang. Paano kung naririnig ni kuya to? Maririnig ng kuya mo to, ano sasabihin mo sa kanya?
Sana kuya umuwi ka na sa amin. Sana ano yung may mga anak mo. Hindi na sa akin eh. Sa mga anak mo na lang. Naawa na po kasi ako sa mga bata, sa mga pamangkin ko.
Naawa ka sa pamangkin.
Opo, yung bunso po, lagi hinahanap si Papa. Tita, uuwi na si Papa. Sabi ko, opo, oo, uuwi na si Papa mo. Uuwi na si Papa mo. Ginaganon ko na lang po.
Para hindi umiyak yung bata.
Para hindi umiyak po. Pinakabunso po kasi sa ano, tatlo.
Tsaka ikaw din, para may mag-alaga rin sa'yo, ano?
Opo.
Ayun mga kababayan, no? Medyo hindi ko alam kung ano mga itatanong ko kay ate, kay nanay, regarding po sa pagkawala ng kanyang asawa dahil wala po kaming alam talaga at aksidente lang po yung pagkapunta namin dito. Ang sadya lang talaga namin mga kababayan is para makatulong kay Bernadette. So kung ano man po yun ate, ipag-pray mo na lang po, no? Huwag kayong mawala ng pag-asa.
Sana makita nyo siya na maayos, no? Sana bumalik na yung asawa nyo, na maging maayos lahat ng problema. Yun mga kababayan, gaya na aking sinabi, aksidente lang po yung pagdating namin sa pamilya ni ate. Ano pangalan niyo ulit, ate?
Rowena.
Ni Ate Rowena. Apelyido niyo po?
Logroño po.
Sorry?
Logroño.
Ate Rowena Logroño. Ano barangay ito?
Sapang Dos po.
Sapang Dos. Oh. Ayun. Tsaka ito mga kababayan, napaka hirap ng sitwasyon ni Ate Bernadette kasi dalawa lang silang magkakapatid, wala na siyang nanay at tatay. At inaasahan lang niya sana na tutulong sa kanya ay yung kanyang kuya. Pero 5 buwan na, no? 5 buwan na nawawala.
5 na po.
Kaya paano na pagka hindi makabalik yung kanyang kuya?
Hindi ko na po alam kung ano, kung paano na po ang buhay ko. Hindi ko na po alam kung ano,
Paanong gagawin mo niyan?
paano po ang gagawin ko pag hindi na po nakabalik yung kapatid ko. Buti nga po, nandiyan yung hipag kong tumutulong sa akin kahit papaano. Umaalalay sa akin kahit papaano. Kahit na makulit ako minsan, yun ang maalalay sa akin. Yung mga pamangkin ko, kahit pumapasok.
Ano sasabihin mo sa hipag mo?
Te, laban lang tayo. Laban lang para kay kuya. Kung babalik siya sa atin, sana kumpleto na tayo pag bumalik siya. Sana huwag mo ko pababayaan.
Laban lang, no? Huwag mawala ng pag-asa. Anong libangan mo dito? Araw-araw nandito ka lang.
Wala po. Kasi po nasira po yung cellphone ko. Wala po ang TV.
Wala kang TV.
Wala po.
Wala ka ring cellphone.
Wala po.
Nasira din yung wheelchair.
Opo.
So ano ang pinakagusto mong unang darating? Cellphone, TV o wheelchair?
Ang hiling ko po, umuwi na po yung kuya ko. Wala na po akong hiling. Umuwi lang yung kapatid ko.
Nakaka-touch naman.
Umuwi lang po yung kapatid ko sa amin. Yun lang po hiling ko.
Matutupad yan, huwag ka mawala ng pag-asa. Pag-pray mo lang kay God, ha?
Apo.
Walang imposible.
Apo.
Sa kay God lang tayo magtiwala.
Apo.
Hindi niya ibibigay ang problemang ito kung hindi natin malalagpasan.
Apo.
Sa ngalan ng Panginoon, araw-araw mag-pray ka.
Apo.
Lahat ng problema, isangguni natin kay Lord.
Apo.
Siya lang lahat ang nakakaalam ng ito.
Apo.
No? Hindi ibibigay ni God ito kung hindi natin kayang lagpasan, ha?
Apo.
Kay nanay naman, ma'am, no? Iyak nang iyak si nanay. Nay, pwede ba dito ka, nay?
Eh, dito ka.
Upo ka dito. Kailang
Huwag ka nang umiyak.
tabi kayo? Sige po.
Kaya natin yan.
Oo, kaya. Ay, masayahin si Ate Bernadette.
Ano?
Si nanay naman, anong masasabi mo?
Naiyak sa ako, mababa kasi po ang luha ko.
Okay lang po yun.
Huwag ka na umiyak.
Para makita nila, mapanood nila. Ilabas mo yung nararamdaman mo, Nay. Alam ko napaka hirap ng pinagdadaanan mo. Hindi ko talaga akalain, mga kababayan, na siya po'y may problema. Sige lang ate, kung ano man yung pinagdadaanan nyo, kung ano man nararamdaman mo, ilabas mo ate. Hindi ka pababayaan ni God. Nandiyan si Bernadette na kahit ganun kapansanan niya, napaka-energetic niya.
Eh, tama na. Huwag na umiyak. Babalik sa atin ng kuya. Ano, babalik sa atin ng si kuya. Babalik sa atin. Nan. Ano?
Ang hiling ko lang po talaga sa Panginoon, sana po dumating, bumawi na po yung asawa ko. Hirap na hirap na po talaga kami. <laughs> Alang-alang sa mga anak ko, tsaka sa, yun, sa hipag ko. Yun lang po talaga.
Tama.
Sana makabalik na po siya. 5 buwan na po siya ngayon, ngayong araw na to. Ayun po talaga.
Nasaan na yung mga anak niyo po?
Nag-ano, pumasok po.
Ah, pumasok sila. Okay. So yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Sakaling umabot pa kayo sa bidyong ito, ito nananawagan ng pamilyang ito na sana daw po ay makabalik ang kanyang asawa, kuya ni Bernadette, para sa kanilang anak at para sa kay Bernadette na ito hindi nakakalakad since birth po yan. Kaya kailangan, kailangan na makabalik ang kanilang padre de pamilya. Sa mga makakapanood ng video ito mga kababayan, i-share po natin para sa ganun ay makarating po sa kay, ano pangalan ng asawa niyo?
Oliver po, Oliver Olano.
Kay Tatay Oliver. Tatay Oliver, kung nasaan ka man, mapanood mo man yung video ito, tignan mo po kalagayan nila. Alam ko, alam mo kung gaano kahirap, lalong-lalo na sa sitwasyon itong tinitirhan nila, itong bahay nila.
Napakahirap, lalo na't walang tatay si Bernadette, no? So ate, kaya ng aking sinabi, hindi man kami handa, na nagulat lang kami sa nadatnan namin dito. Wag lang tayo mawala ng pag-asa. Tinatanong ko si Bernadette, mga kababayan, kung ano ang kanyang hiling, TV, wheelchair o cellphone, dahil yun yung mga nawala na sa kanya. Pero ang hiling lang po niya is makabalik lang ang kanyang kuya. No? Pero ganun pa man, ate, mag-iwan ako ng para sa inyo, para kay Bernadette. Pantulong pinansyal lang po. No?
Nasa akin yung
Nay, ito po para sa inyong dalawa po, ano? Para sa inyo. Kasi total, nasa iyo naman si Bernadette. So, ikaw na lang pong bahala. May 5,000 ako dito. Sana makatulong po ito.
Maraming po salamat po sa inyo. Laking tulong po sa amin po. Hindi po namin inaasahan po ito eh. Binigay po kayo ng Panginoon sa amin. Salamat po na marami. Yun lang po.
Laban lang.
Opo.
Si Bernadette naman. Bernadette, ano naman masasabi mo?
Maraming salamat po sa ibinigay niyong tulong sa akin. Kahit papaano po, makakatulong, ano na sa amin to, makakatulong na kahit konti. Maraming salamat po.
So manawagan ka sa mga kababayan natin kung sinong nakakakita kay kuya mo. At ba pwede kami makakuha ng picture para i-flash din namin. Ano sasabihin mo? Manawagan ka sa mga
Sana po kung may makakita sa kapatid ko, sana po, pakisabi naman po sa kanya na umuwi na siya sa amin. At nahihirapan na yung mga anak niya at yung hipag ko po, at nahihirapan na kami sa sitwasyon namin ngayon. Yun lang po.
Si ma'am naman. Yung mga viewers natin, ma'am.
Nanawagan po kami kung sino, kung saan man, kung nasaan man ngayon si Oliver, sana po nakauwi na po siya. Mga viewers po dyan, sana po makatulong po kayo sa amin. Yun po. Sana po makita na po si Oliver. Si Oliver Olano po yung asawa ko po. Matagal na po namin hindi nakikita. Maglilimang buwan na po. Sana po makabalik na po siya.
Yan. So mga kababayan, mga kabarangay, Maglalambing po ang Team Daddy Frankie. I-share nyo po ang video ito nang sa ganun ay makita or makabalik na ang kanilang father di pamilya, yung asawa ni nanay na kapatid ni Ate Bernadette, dahil siya lang po ang kanyang inaasahan. Thank you so much po. And pasensya na po kayo, nakarating kami dito.
Maraming po salamat.
Buti nga po yun, nakarating kayo sa ganitong itsura ng kubo ko eh. Kapasalamat po ako narating niyo itong lugar namin.
Hindi ka naman natutuluan ng ulan.
Hindi naman po. Minsan, iwas-iwas na lang pag natulo.
Pag malakas ang hangin, hindi ka natakot dito.
Minsan po, nandiyan naman po yung mga pamangkin ko para umalalay sa akin. Pagka nandyan, inaalalayan ako pag malakas ang hangin. Tata, lumipat ka muna doon sa bahay.
Sige, sana makabalik ako dito, ano?
Apo.
Gabayin ng Panginoon, no? Yan, maraming maraming salamat mga kababayan. Magandang araw po sa atin lahat. God bless po. Thank you po.
Maraming po salamat.